Hello Pilipinas! Hello world! Welcome back! Ilang araw na lang Father's Day na, kaya Happy Father's Day po sa lahat ng mga tatay! At dahil dyan, gawa natin sila ng isang simple pero espesyal na recipe na siguradong mafe-feel nila ang sweetness ng magbibigay nito sa kanila. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Tara at samahan na ninyo ako. Let's go! Meron po tayo ditong apat na egg yolks. I-mix muna natin. Lagyan po natin ng one cup white sugar, one teaspoon vanilla. Haluin po natin hanggang sa mag-combine ang ating vanilla, sugar at egg yolks. And then, ilagay na po natin ang one and three fourth cups fresh milk. Haluin ulit ng bahagya. At lagyan po natin ng one fourth cup cornstarch. Haluin po natin ng mabuti hanggang sa matunaw ang cornstarch at isasalang na po natin. At eto na po, isasalang na po natin sa medium heat lamang po. At hindi ko na po ito titigilan ng halo dahil pag tinigilan ko po ito ng halo, maaari po siyang mamuo sa ilalim at masunog. At ayaw po nating mangyari yon. Okay na po ang lapot niya, lagyan na po natin ng kaunting butter. Mga one tablespoon butter lang po. And then, i-transfer na po natin sa malinis na bowl at palalamigin po natin. Ang ganda po ng texture ng ating mixture. Iba po talaga kapag fresh milk ang ating ginamit. At eto na po, takpan po muna natin ang cling wrap para hindi mawala yung kanyang, uh, glossy texture. At eto na po ang ating custard mixture. Malamig na po siya. Okay, so ngayon, lagyan na po natin siya ng kalahating pack ng all-purpose cream. Okay, yung all-purpose cream po natin, dapat hindi po natin inilagay sa chiller. And then, haluin lamang po natin hanggang sa mag-combine yung dalawa. And then, maglagay tayo ng one fourth hot water. And then, lagyan ng half tablespoon kape puro. Okay, tunawin lamang po natin ang kape. Okay, pag tunaw na po ang kape, magdagdag po ulit tayo ng one fourth cup regular na tubig. Okay, it's time para mag-assemble. Okay, sundan lamang po ang aking proseso na gagawin. Mayroon tayong one pack graham crackers. Ilulubog lamang natin ang ating mga graham crackers sa ating tinunaw na kape. Pagkatapos, ile-layer natin ito. Ayan po, shout out muna kay Cravings Channel, kay Mirna Dalumpinis at kay Kakuking. Ayan, ilagay na po natin ang ating mixture.
Maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay sa aking channel. At sa mga bago pa lang po at hindi pa nakasubscribe, please do subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para updated kayo every time na mag-a-upload tayo ng videos. Thank you! So ganyan lamang po, ililayer lamang po natin ang ating milk mixture at ang ating graham crackers. At ayan, dahil kinulang tayo sa mga gilid-gilid, buti na lang meron tayong crushed graham crackers. At ilagay na po natin ang natitira nating milk mixture. At wala po talaga akong sinayang dyan kasi kahit yung nasa spatula, sinaid ko. So ayan po. Ngayon, ilalagay naman po natin ito sa freezer para tumigas po siya konti. At gagawin naman po natin ang ating chocolate ganache. So meron po ako ditong three fourths cup ng evaporated milk. Pwede rin po kayong gumamit ng fresh milk. At maglalagay rin po ako dito ng half cup sugar. Dahil ang gagamitin po nating chocolate dito is unsweetened. Okay, ilagay ko na ang unsweetened dark chocolate, half cup. Haluin lamang po natin hanggang sa matunaw ang ating sugar at ang ating dark chocolate. So, eto na po, kumukulo na po ang ating ganache. Haluin lamang po natin hanggang sa lumapot. Hindi naman po yung masyadong malapot. Kasi habang lumalamig po yan is kusa na po talaga siyang lumalapot. Okay po, yung ganitong lapot po, okay na po yan. So ililipat ko na po ito sa malinis na bowl at palalamigin po muna natin. Inilabas ko na po dito ang ating cake layer at malamig na rin po ang ating chocolate ganache. It's time para ilagay na natin sa ibabaw ang ganache. Tandaan po natin na dapat po ang ganache natin is ilalagay natin kapag malamig na. Okay, so na ito na po ang ating cake recipe. So ibabalik po natin ito sa loob ng ating ref or mas maganda sa freezer para mas mabilis tumigas. Tara, lagay na natin. Takpan po ulit natin ang cling wrap para hindi matuluan ng kahit ano. Ito na po ang ating recipe. Tikman na po natin. Sharan! Wow! Uy! So, hindi pa po siya masyadong matigas. So, kinukulit lamang po ako ng aking mga anak na gusto na nilang tikman. Pero mas maganda po kung overnight ninyo itong ilalagay sa freezer. Okay? So, maghihiwa na po ako. So, hihiwain na natin ang ating scraper.
Eto na ang ating dessert. Okay, I'm so excited. Tikman na natin. Tikman na natin pero natikman ko na. <gasps> Wow! Mm. Mm, sarap. Mm, sarap. Mm. Ang sarap. Hindi siya nakakaumay. Mas masarap talagang gamitin ang fresh milk kaysa sa iba. Magugustuhan ito ni Daddy. Magugustuhan ito ni Daddy, ni Papa, ni Tatay, ni Lolo, ni Tito. Ngayong darating na Father's Day. Advance Happy Father's Day. Advance Happy Father's Day sa lahat ng mga tatay. Mm. Sarap. Ang sarap. Sobrang sarap. Mm. Ano pang hinihintay ninyo? Gawin nyo na po ito sa Father's Day. Sa Sunday. Sabado pa lang gawin nyo na. Para sa Sunday, ready to eat. Mm. Sarap. Thank you for watching, guys. See you all again next time. Bye! Like and subscribe.